Hello guys, my name is Zia.
And my name is Thirdy.
And welcome back to Colisao Family!
Welcome to Kulisaw
Today guys, pansin nyo, iba, bahay namin. Like this sit down.
When our bahay is almost done, I'm gonna geometry dash. Ate, ito ate yung geometry dash ko ate. Ate, full version. Ate, ikaw mag-design ng on ate.
Ganito kasi nangyari kung bakit naging ganito yung bahay namin. Kasi,
Ito na.
Sunog yung bahay namin. At nasa simbahan kami yung time na yun. Pero papakita ko lang naman yung before and after. So, wag na muna tayo dun sa part ng kwento kung bakit yun nangyari. Baka excited kayo, gusto nyo malaman eh.
Oh shit, my God.
Sila mami ngayon ay wala dito kasi bumibili sila ng bigas.
Hello, level 79 na ako dito.
Madami rin naman tumulong sa amin na ano to yung bahay, yung church na pinuntahan po namin nung araw na susunog yung bahay namin. We're still happy that we ligtas kami na hindi walang naiwan dito sa bahay namin. Kasi hapon kami nagsimba nun. Hapon kami nagsimba nun, 4 p.m. Tapos kakaalis na namin nangyari yon. Dapat nga natutulog kami yung time niya yun eh. 10 kami nagsisimba, so uwi kami ng 1 or 2 or 12. Tapos magpapahinga kami bago kami magbukas sa tindahan. Eh, kami may practice ng drum and lyre, tapos si daddy may exam. Kaya, sabi si mami na magsisimba kami ng 4. So, yun na nga. Ito yung picture. Yan yung picture. Yan.
Mahirap yung dash kaya
Yun yung ano, yung nangyari. Yun yung picture. So, okay lang naman na paayos rin naman yung bahay namin. At saka, malaki yung mas naging improvement niya kaysa sa dati. At saka, yun, madami rin naman nagbigay ng damit namin. Ito nga, oh. Tapos, ano, shorts and bunda and mga unan, kahit pa konti-konti, kortina, tapos mga Pantulong rin para sa pagpagawa ng bahay, tsaka yung mga yun. So, papakita ko na yung before and after. Ito yung before.
Dito dati yung sofa. Sofa. Sofa dati. Kung saan kami nakaupo nila Tita Bambi na Mami. Kung saan kami nagpicture, dyan yun. Tapos dito yung TV. Dito yung hagdanan. Tapos dito yung TV. Nandito yung mga speakers. Doon, speaker. Tapos dito yung piano ko. Dito. Dito yung piano ko. Tapos ito pa yung saksakan. Ito yung saksakan ng TV. Tapos ito yung washing machine na panalunan ko to sa raffle. Tapos dito, ang dilim-dilim pa. Washing! Dito yung double deck nakalagay. Dito naiwan na sa kasaksak yung ano. Ito, nabasag lahat. Nabasag. Naya! Pagpasok sa ito yung tindahan. Tindahan. Hindi na makapasok kasi andyan na yung bubong. Pagpasok nyo dito. Sa Jessica Del Store. Diyan, friendly service. Bahay tito. Ito. Yan. Pagpasok nyo, yan yung madadatnan nyo. Puro sako. Yan, tapos, buhong-buho. Yan. Tapos ito na. Nag-block lahat. Nag-block. Yung sahig, color block na rin. Tinanggal na yung ano. TV, yung sofa, kwarto, yung speakers, pati yung bintana, basag. Basag. Wire ko kung warak. That is all! <laughs> Nailang kami dito pa sa Samantha na. Hindi pa oh, dance dance pa siya. Ito na yung lababo.
Kaya ako kami pagkain doon, dali nila dito, may pagkain tayo.
Nalinisan na unti yung lababo.
Kaya ako kami pagkain doon na garden ng bread ready.
CR.
Kasi ya, garden ng bread doon.
Color block.
Sige ako, kung tignan natin doon.
Dito, tinapay. That's wala.
Ano kinain nila? Ano kinain?
Please cross lang.
Ha?
Asan na kanya? Chris Ross? Makakabusog ba yun? Ay, nga ko ng ano, tinapay, garden ng bread doon, kung meron.
Ito naman yung after.
Hi guys, ito na yung improvement ng bahay namin.
Mami, ano yung Ha?
Yung dati ala dyan. Dito yun na ah.
Magkano ba natin?
Diyan. Tapos, the really good part guys. Dito na kami nagsistay. <laughs> Yan.
Hindi, pwede ko siguro pa
Oh! Dito kami natutulog na guys. Tsaka dati dito naman kami dito natutulog. Dito yung dati TV na nakalagay ngayon dyan. Tapos dyan.
Ate, basahan.
Tindahan. Tindahan.
Ulitin niyo guys, pintura siya. Napinturahan siya lahat. Meron yung switch. Hindi na may ilaw. Awag na. Tignan niyo guys yung ilaw. Pag pinatay mo tapos pag ano magbabago ng kulay. Nakikita ko talaga yung before and the after ng before and after.
Bago kayo magpunta dito, mag-decide na paano. Kuskus kayo.
Mami, makikita mo talaga yung improvement, mami, eh, no? Nakita mo yung video, mami. Yung video yung, di ko din yung, hindi yung video yung sunog, yung nalinisan na muna, yung ano, tapos meron pang bakas, ang dami pa ng bakas na ano. Pero nakita mo, ni isa walang bakas. Pure yan, eh, pure. To be pure. Diyan yung ano, oh.
Guys, pag pumasok ka sa tindahan, ito na yung dadatnan niyo. Yan na. Yan na yung tindahan. Oh, pinataas na siya ni Daddy. Yan yung dating ano. Ngayon, ano, ito na yun. Yung tsura ng bahay. Cute. Na. Dim light na. May dim light. Yan. Switch siya ng ilaw. I'm so happy na napagawa na yung bahay. I feel so nice. And yung kapatid ko, exam na namin bukas. Nakakapag-aral pa rin naman kami. Nag-review kami. Naghiram ako ng notebook sa kaklase ko. Ikakopy ko yung mga notes tapos doon ko i-review dito sa bahay namin. At saka, di naman halos lahat na nakopy ko. Okay na, nakakapag-review naman kami. And I'm happy ngayon na dito na uli yung bahay namin. May natitirahan na uli kami. And, ay, di ko alam sasabihin sa sobrang ganda ng bahay namin. <laughs> Tignan niyo, oh. Nice! Kita niyo na ba before and after, no? I'm so happy. Don't forget to subscribe. Guys, kahit yun lang po yung maito niyo, okay na po sa amin yun. Subscribe. And hit the like button to be updated for our next video.
No!
Sorry guys kung hindi kami nakakapag-video. Kasi nga po dito nangyari. Okay lang. There's still a smile in our face. <laughs> Bye!